Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang purpose ng odometer or ay, tachometer, no? Sorry. Uh, odometer pala para <laughs> sa speed. Kung bago lang kayo sa channel ko <laughs> at gusto nyong video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Nandito po ako sa aking sasakyan, kahit luma na, pero ito po ang natutunan ko, no, sa mga controls sa dashboard. Dito po mayroon po tayong tachometer, no? Ano bang purpose ng tachometer, no? Sa mga baguhang driver or may mga experience na driver, ang tachometer po ay isang device na sinusukat po ang revolusyon ng makina. Now, anong ibig sabihin? Kung maganda po ang kondisyon ng ating makina, kung tumatakbo ang ating sasakyan, dapat po tumataas din ang tachometer at ang speed mo. Okay? Dapat po pupunta po siya mga two or three pataas. Depende po sa tuloy ng takbo ng inyong sasakyan. Now, bakit po ito importante? Kasi kung hindi tumataas ang tachometer, meaning walang pwersa ang inyong sasakyan. Pangalawa, kung pinatakbo mo naman ang sasakyan mo, hindi ka mabagal pa ang takbo. Let's say for example forty, no? forty ang speed mo sa odometer, uh, sa ano, sa speedometer mo ng sasakyan mo, at ang tachometer mo ay pumupunta na ng four, five and six, magastos din yon sa gasolina or langis. Dapat po i-adjust po, no, ang inyong sasakyan para hindi po magastos sa gasolina. Tandaan natin guys, hindi po natin kailangan maging eksperto sa sasakyan bilang isang mekaniko, pero importante natin, alam natin guys sa mga basic uh, gadgets, no, at basic troubleshooting sa ating sasakyan. Not all the time guys, meron po tayong mekaniko na masasandalan sa oras ng uh, may mga aksidente, sakuna, or nagka-problema pong sasakyan natin at hindi po siya makatakbo. Ang alam, tandaan po natin ulit na ang sasakyan guys ay para din itong tao. Alagaan natin tao. Katulad natin, kung hindi tayo nag-alaga sa ating katawan, magkakasakit tayo. Ganon din ang mga sasakyan, no? So, ang kahit anong sasakyan, manual, automatic, hybrid, ay may tacho, may tachometer, no? Na na, na nakalagay guys, no? So yun lang po. Kung may tanong kayo guys, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam guys, ingat po sa pagmamaneho. Ang natin ay isa lang po at ibang tao alagaan din natin. Kita-kita po tayo guys sa sunod na video. Paalam guys, I love you all.